Naghahanap ba kayo ng staycation place good for 10 to 15 pax sa Cavite? Kung oo, itong video ay para sa inyo. Welcome to Casa Sycip. Heto nga pala yung mga pwede nyong i-expect pag pumunta kayo dito. Fully air-conditioned master's bedroom with own CR and shower with water heater na din yan. Unlimited videoke and baka kayo pa yung sumuko dyan. 65 inches smart TV with Netflix and Bluetooth speaker and may plug-in na rin siya for HDMI for gaming purposes. And Wi-Fi, syempre, malakas yan kasi pwedeng pwede yan sa mga naka-work from home. And syempre, kagaya ko, naka-work from home, kaya goods na goods to para sa akin. And next, meron sila ditong kitchen with complete utensils. As in, kumpleto to, may ref na, may rice cooker, may lutuan, at kung ano-ano pa. At syempre, hetong kukumpleto sa staycation experience nyo, yung swimming pool nila. Grabe guys, yung swimming pool nila. Pwede ka mag-swimming ng umaga hanggang gabi o kaya naman gabi hanggang sa mag-umaga. Yes, wala silang time limit dyan. And meron din sila ditong two fully air-conditioned rooms with CR. Bukod pa ito sa master's bedroom na binanggit ko kanina. So talagang kasyang-kasya lahat ng friends nyo, family nyo dito. Good for 10 to 15 pax. So ayun guys, kung nagustuhan nyo yung video na to, i-message nyo na yung Casa Sycip at mag-book na kayo. Pwedeng pwede to sa mga events nyo. So ayun guys, it's me MarkLakad at sana na-enjoy nyo nga talaga itong video na to at hanggang dito na muna ulit. Bye-bye!